Magdamag na nakaranas ng mga pag-ulan ang ilang bahagi ng Eastern Visayas matapos na manalasa ang bagyong Opong. Nagdulot ng kabi-kabilang mga pagbaha ang naitala sa iba't ibang panig ng Eastern Visayas dahil sa epektong iniwan ni bagyong Opong. Lubog sa tubig baha ang ilang kalsada ng Kananga, Leyte kagabi na kung saan kasabay din dito ang pagbuhos ng ulan at pagbugso ng hangin. Nagtulong-tulong naman ang mga residente sa Calubian, Leyte na tanggalin ang mga nakaharang na mga bato at basura sa daanan ng tubig matapos na malubog ito ng baha. Hindi naman madaanan ang kalsada sa barangay Palarao, Leyte, Leyte matapos na magkaroon ito ng landslide na agad namang inaksyonan ng local government. Nakuhaan naman ng isang netizen ang sitwasyon sa loob ng eye wall ng bagyong Opong na dumaan sa Calbayog City kagabi na kung saan maririnig ang malakas na ihip ng hangin. Nakaranas naman ang Talalora Samar ng pagtaas ng alon sa tabing dagat kagabi, ganun din sa Guiuan Eastern Samar na umakyat na ang mga alon sa dalampasigan. Maliban naman sa tubig baha, nagkaroon din ng mga landslide sa ilang bahagi ng Matag-ob Leyte. Ayon kay Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy, base sa kanilang ocular inspection na ginawa, wala namang nasawi at nasugatan sa nasabing bagyo dahil kahapon pa lang ay nagpatupad na sila ng forced evacuation sa kanyang nasasakupan, partikular na ang mga nakatira sa low-lying areas. Sa ngayon, nananatili pa ang mga evacuees sa kanilang evacuation center dahil lubog pa rin sa tubig baha ang kanilang mga tahanan. Sinigurado naman ng nasabing alkalde na inaasikaso nila ang mga evacuees na kung saan nakapagbigay na sila ng pagkain at mga hygiene kits na gagamitin sa loob ng evacuation center. E binahagi rin ng nasabing alkalde na isa sa mga rason kung kaya't nagkaroon ng mga pagbaha sa kanyang nasasakupan ay dahil na rin sa hindi magandang pagkakaayos sa mga flood control project at mga substandard materials lang ang ginamit kung kaya madali itong masira sa oras ng kalamidad. Dagdag pa ni Tacoy na ang mga nasira kahapon ng bagyong Opong ay idineklara ng ninety-nine percent completed ng Department of Public Works and Highways. Patuloy pa naman ang ginagawang consolidation ng mga reports ng iba't ibang ahensya sa Eastern Visayas.
Uh, wala tayong casualty dito sa bayan natin, no, sa Matag-ob, pero ang epekto ng uh, baha at uh, ng mat- uh, ma- matagal na pag-uulan ay nagkaroon tayo ng mga baha at saka landslide dito. Uh, sa ngayon, marami tayong nailikas. Uh, kahapon pa lang, maaga pa kahapon ay nag-umpisa na tayo ng maagang paglikas doon sa mga uh, kababayan natin na nandun sa mga vulnerable areas. Uh, sa ngayon nga, marami pa tayong mga evacuees na nandun sa mga barangay, sa evacuation center natin. Nabigyan naman din natin sila ng Uh, kaukulang uh, pag uh, uh, ano no uh, para mabigyan sa pagkain, lugan, uh, safe lang ang mga kababayan natin na nasa evacuation center. Ang estimate natin actually sa mga sa mga barangay, nagkaroon tayo ng more than five hundred evacuees. Ang naapektuhan ng baha natin ay nasa mga na, nasa I think seven barangay, uh, August thirty-one. Uh, ninety-nine percent accomplished or completed. Uh-huh. Pero yung tapos na dati ay nasira na naman. Sana naman to sa itatanong natin sa uh, D P W H kung ano ang magiging explanation nila nito.
Oo.
Kaya sakop ito ng Fourth Engineering under Congressman Richard Gomez.
Ford.
Buong araw naman ngayong nakaranas ng mainit na panahon ang Tacloban City. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Monteza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!